Good morning guys. So ngayong araw po ay magtatanim tayo ng sampalok sa gilid ng ating fishpond. Uh, tara, samahan nyo ako.
Magandang araw po sa ating lahat at welcome po sa Pinoy Farmers T V. So ngayong araw ay maganda-ganda nga po pala ang ating panahon dito sa amin, kaya naisipan ko po na itanim na lamang po itong mga pinunla natin na sampalok. Ayan, at napansin ko nga na medyo malalaki na sila at maganda nang itanim ito at mabubuhay na po sila. Kaya tara at isa-isahin po natin na isakay sa sidecar. Ayan.
So kung makikita nyo po, uh, yan po ang aking nagsisilbing pinaka-nursery ng aking mga itinatanim na puno. Yan, meron po tayo ditong mahogany. Ayan, uh, papaya. Meron din po tayong mangga. Halo-halo na po. Karamihan po kasi dito ay naitanim ko na sa ating binubuo na farm. Kaya medyo malinis nang nakikita ngayon. Naitanim ko na po kasi yung iba. So ngayon, uh, nakuha ko na po yung sampalok at yun po ay ating itatanim sa gilid ng ating fishpond. Yan. Susunod naman po ay etong langka. Ayan, nagpunla po tayo ng langka dyan. Tapos etong mga to, yun, may sampalok pa po pala tayo dyan. Then, kay nito, mangga, saka guyabano. Saka ito pong puno na ito, ito magsisilbing silong lamang po sa ating farm. Ito po yung tinatawag nila na fire tree, saka umbrella tree. Yan. Tara. Naisakay ko na rin po yung uh, itatanim po natin na sampalok. Susubukan po natin dumaan sa sapa. Ayan po. Tara. So, ayan po, nakarating na po tayo dito sa aming fishpond. Ayan. Medyo maputik lang yung daan pero buti nakadaan po tayo. So, ayan po yung mga nakakuha natin na diyan po natin itatanim sa gilid na yan. Ayan po yung aming fishpond. So, madumi lang po ngayon. Pero Mga ilang araw po ay gagrass cutterin po natin yan. Kung makikita nyo po sa gilid ay may, may naitanim na akong saging. Yung sampu po dyan, halo-halo po siyang variety. Halo-halo yung variety po niya. Pero yung twenty plus po dun ay latondan po siya. Yan po, kagagrass cutter ko lang po kamakailan, pero ngayon ay madamo na naman. Dito naman po sa side na to ay may siriguelas po tayo. Siniguelas. Ayan, tara, pasukin na po natin. At dito po natin itatanim ang ating dito po natin itatanim ang ating punlang sampalok. So ayan, siniguelas. Ang laki na rin po. Yung siniguelas po na yan, ah, tinanim lang po namin yan gamit yung sanga-sanga nila. Pero ngayon, ayan, magaganda na po siya. So ayan. Tagulan na naman ngayon, kaya yung fishpond po namin ay may laman na naman na tubig. So dyan po pala pumapasok yung tubig niya. Nagmumula doon po sa sapa sa kabila. Yung may yung drainage po pala ng tubig namin ay inlet po pala niya ay may parang screen po siya na yung isda ay pwede lamang pumasok, pero pagka nakapasok na po ay hindi na po siya makakalabas. Ganun po yung ginawa namin. Ang problema nga lang po ay pati ang janitor ay pumasok. Pati ang janitor po ay pumasok. Pero marami naman din pong nakapasok na isdang bulig, hito, tilapia. Karamihan po ang pumasok ay tilapia. Yun, marami naman po kaming na-harvest dito nung natutuyo-tuyuan na po ng tubig. Karamihan po ay tilapia saka yung isdang mga kulay puti. Ayan. Yan, malalaki na po yung mga siniguelas natin dito. Dito po natin banda itatanim. Yan. Diyan, isang diretso po. Kasi dito sa part po na to, dito lang po yung siniguelasan natin. Sa setup ko lamang po ang ating gamit at ang ating camera. At tayo po ay magdadamo muna at magbubutas ng pagtataniman ng sampalok para mamaya po ay dire-diretso, tanim na lang po tayo ng tanim. So ayan. Madamo po ang ating fish pond, fish pond ngayon. Ayan, sa tabi namin ay may bahay din po, may nakatira din po. So pagka umaani po kami ng isda, binibigyan po namin yung mga kapitbukid namin dito. Kasi pag umani din po sila ng isda, tulad po sa kabila ay hito naman po ang laman ng kanyang fishpond. So yun, binibigyan din po nila kami. Kaya ganun din po yung ginagawa namin, binibigyan din po namin sila pagka nangunguha kami ng isda. So bali sa binigay po ng gobyerno na binhi ng hito ay nilagyan din po nila yung sa amin. Bali mabait po yung katabi namin na bukid. Binigyan po yata niya kami si Papa ko ng isang libong fingerlings ng hito kamakailan dati po na nakaraang taon po. Ayan. So tara, start na po tayo. So bago po tayo magtanim ng ating mga tinatanim tulad ng sampalok po ay linisin muna po natin yung pagtatamnan kasi kapag hindi po natin nilinis ay sayang lamang po kasi matatambunan po siya ng mga tumutubong damo. Tag-ulan po ngayon kaya malakas pong tumubo yung damo kaya kailangan po talaga natin na linisin. Ayan, tara, mag-start na po tayong magdamo at maghukay. So ayan po, pagtapos po natin madamuhan yung pagtatamnan po natin ng sampalok ay gagamit naman po tayo nito. Ito po ay digger. Uh, ito po yung gagamitin natin para pambutas ng kwan, pagtatamnan ng sampalok. Tara, butasin na po natin ang lupa para maitanim na po ang sampalok natin.
So yan, uh, nahukay na po pala natin lahat ng lupa na ating pagtatamnan ng sampalok. So ito po yung tatanim natin na sampalok. Malaki na po siya. So ayan naman po ang nahukay natin. Yan. Yan po yung mga itatanim natin. Natagalan po akong maghukay ng lupa kasi matigas po eh. Mahirap pong nahihirapan po yung digger sa paghuhukay. Ayan. Pero nahukay naman na po natin kahit papaano. Ayan po yung mga itatanim natin. At yan. Bali, pitong piraso po silang lahat. Hinarela ko po dito sa gilid ng ating fishpond. Ayan po. Kasi may nakita po akong isang farm na nagtanim ng sampalok sa gilid ng kanyang fishpond. Napakagandang tinitignan po. Kaya ayun, aking ginaya po. So tara, tanim muna po tayo guys. So ito po pala yung sampalok natin na itatanim. Bali itong sampalok po na ito ay pinunla ko lamang po at inalagaan hanggang sa lumaki po ng hanggang ganito. Ngayon at pwede na po siyang ilipat. Tara, itanim na po natin. Sa pagtatanim po pala nito, uh, tinatanggal ko po yung plastic niya para agad po siyang uh, makarecover at kumalat po agad yung kanyang ugat. Dahil tag-ulan naman po ngayon, kaya tayo magtatanim na po ng mga ating mga prutas. So ingatan lang po pala natin mabasag yung pinakalupa. Kasi may tendency, may tendency pong mamatay yung ating puno. So pagka hindi po talaga maiwasan na mababasag yung lupa na nakalagay sa kanya, ay ang ginagawa ko na lamang po ay sinasama ko na yung plastic pero binabalatan pong ganyan. Tulad po nito, ayan po, makikita nyo po naghihiwalay po yung lupa. So ang gagawin ko po ngayon ay gaganto ko na lang po. Ayan. At tatabunan na po natin. So ayan po. Bali yung plastic po niya ay ibinaba ko na lang po sa lupa. Ngayon naman po ay pwede na po natin siyang tabunan.
So hanggat bata pa po ako ay nagtatanim-tanim na po ako ng mga prutas na tulad nito. Para pagtanda po natin ay mag-aani na lang po tayo. Saka maganda po itong investment kasi pagka tinanim mo ngayon, aani ka at pwede mo naman po siyang ibenta. Kikita ka pa rin po. Yan. Ang binabalik ko, binabalak ko po kasi na halos lahat ng karaniwan prutas po ng Pilipinas ay maitanim ko po dito sa ating farm. Para hindi ka na po bibili sa labas, dito ko lang po pipitas, fresh pa po siya. So yan. Takpan lang po natin. So malulam naman po ngayon at may para, paparating pong ulan mamaya kaya hindi ko na po siya didiligan. Tiyaga-tiyaga lang po tayo ngayon kahit malanggam yung pinagtatamnan natin ay okay lang. Kasi balang araw pakikinabangan naman po natin ito. So ayan, natapos ko na pong itanim yung isa at lilipat naman po tayo sa pangalawang itatanim natin. So ayan. Ayusin lamang po natin ang ating camera. Yan. Ito po ang ating pangalawa. Bali, ang ginawa ko na lang po, salit-salitan na lang. Malaki, maliit, malaki, maliit. Subukan po natin siya kung hindi po siya matatanggal sa kanya. Matatanggal o magbibitak ng kanyang lupa. So ayan, makikita nyo po nagbitak na. Kaya ang gagawin po natin ay ilalagay na po natin dito. Tapos yung plastic ay ibaba, ibababa po natin. So ayan. Ngayon po ay pwede natin tambunan. Pagtatanim po pala ng halaman ay para kang nagmamahal lang. Kailangan mo siyang alagaan. Huwag mo siyang ididikdik ng maigi kasi masasaktan po yung kanyang ugat, ang kanyang puno.
So ayan, tapos na po. Bali, kung makikita nyo po ay sumasayaw-sayaw yung puno niya. Kaya susunod na punta po natin dito ay lalagyan po siya natin ng tulos na kawayan at itatali po natin para diretso po ang kanyang pagkatubo. Lipat naman po tayo sa pangalawa. Ay pangatlo po. Bali, pitong piraso po itong mga naunang lumaki. Mga naunang naitanim ko po. Ayan. So kung makikita nyo po, ang pangatlo po natin ay malaki. Salit-salitan lang po. Nagbibitak po yung lupa niya sa loob kasi sinakay po natin sa sidecar. So nangaalog-alog po sa daan. Gawa po ng maputik nga po yung daan dahil bako-bako po siya. Ayun, nangaalog po. Sa pagtatanim nga po pala ng mga punong ganito, kailangan pag tinanim mo po siya ay yung puno po niya ay nakadiretso pong ganyan para maganda po yung tubo niya. Paglipas po ng panahon ay itong video na to ay atin pong ibabalikan para makita po natin yung naging paglaki niya, yung before and after po niya. Yan. Next po tayo. So ayan. Bali itong sinigwelas po siguro na ito ay ililipat na lamang po natin. May bakanting isa pa naman po dun eh. Ayan. Susunod po, yung isa maliit. Ayan. Sana mabuhay po sila. Sana lumaki po sila ng maganda. So kung mapapansin nyo po, yung lupa po niya nabuo kasi yung puno po niya ay maliit pa lamang.
So ayan. Bali, tapos na po tayong magtanim ng sampalok. Tayo ay makakauwi na. Thank you po sa inyong panonood. Uh, paki-subscribe na lamang po ang ating YouTube channel para marami pa po tayong gagawing video sa mga susunod na araw. Maraming salamat po.